Hello, good morning mga kadiskarte. Today is February 3, 2025. Time check is 6:43 in the morning. Tatawid po tayo ngayon papuntang Iloilo City. And then pupunta po tayo ng Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo para po mag-install ng Sinong Rice Mill Machine. Ito po ay bago pa lang po, kaka-deliver lang, and then puntahan na po natin para mag-install. My assignment is para i-install at mag-conduct ng training doon po sa bagong user natin ng Sinong Rice Mill Machine. Sa hindi pa po nakapagpa-reserve, sa hindi pa po nakapagpa-deliver, order na po kayo. Valid ID lang po ang kailangan natin at complete delivery address with contact number. Yun na po. And then reserve na po kayo. Kung kayo po ay taga Luzon area. Kapag tawid dagat naman po, like Visayas and Mindanao, meron lang po tayong reservation fee or down payment na 10,000 pesos, and then magpadala kayo ng picturean nyo lang po yung valid ID ninyo, complete delivery address at meron pong contact number. Yun lang naman po. So, samahan nyo po ako. Bablog po natin ito papunta ng Dingle para mag-install ng Sinong Rice Mill Machine.